May mga palaruan po dito, mga bata, oh. Ganda maglaro dito. <laughs> Meron din po silang seesaw. Yan.
Sa gawin po dito, dito rin po natin makikita yung isang bulaklak. Yan. Isang bulaklak po ng Rosal. Sa kisag po ng bayan po ng Rosales, isang Rosal na halaman yan. Maganda po dito at napakalilim dahil sa marami pong mga punong kahoy. Yan. At dito po makikita po yung mga abstract po. Ayan. Sa harap po ng monumento ni Jose Rizal. Tara, daan po tayo, mga kababayan. At sa alam ko po na marami din po na taga Rosales na nasa ibang bansa po ngayon. At hayaan niyo po at ipasyal ko po kayo dito po sa ating bayan, Rosales. At sa mga karatig bayan po natin at sa iba't ibang mga lugar na makakapanood po dito. At makikita rin po nila yung kasaysayan po dito sa bayan po natin, ang bayan po ng Rosales yan. At dito naman po sa pinaka-sentro or tatawag po natin na roundabout or round ball, dito naman po matatagpuan yung monumento po ni Ramon Magsaysay, ang isa sa naging presidente po ng ating bansang Pilipinas. Dito po siya sa pinaka-sentro. Harap po ng presidensya at siya harap din po ng Rosales Gymnasium. Yan. So dito po siya sa pinaka-sentro. Yan po. Kung makikita niyo po itong monumento ni Ramon Magsaysay, patunay po na nandito na po kayo sa bayan po ng Rosales.